Magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid, at ito, nandito na po kami sa tabing dagat. Napakasarap talaga ang hangin, fresh na fresh. At ngayon ay mahangin at malamig na ngayon dito sa Jeddah. Pag may time po tayo ay lalabas naman po tayo para mawala yung ating mga isip na masasama at mawawala yung ating mga lungkot at lagi tayong masaya, di ba? At pag may oras po tayo ay pasyal-pasyal naman tayo. Ayan. Ayan ang mga kapatid. <clears throat> At ngayon po ay tapos na po yung aking tambay sa tabing dagat. At uuwi na po kami kasi alas diyes ng gabi ngayon. At Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. At bagong taon po ay kailangan po ay masaya tayo, di ba? At umiwas po tayo sa mga mga galit at lungkot. Kailangan lagi tayo nakangiti, di ba? At mag-iingat po tayo palagi. Maraming salamat po sa inyong panonood. Masalama!